Today's advice, kung saan ka magiging masaya, i-go mo na. Sige lang. Life is too short para sayangin ang oras mo sa mga bagay o tao na magbibigay sa'yo ng sakit, lungkot, at ng regrets. Kaya simula sa araw na to, piliin mo naman yung sarili mo. Piliin mo naman yung happiness mo.
Tama naman yung sinabi nila na kapag nagkamali ka daw, maaari ka naman daw patawarin ng taong mahal mo. Pero kung paulit-ulit yung maling ginawa mo, na kahit aware ka na hindi siya tama, at dahil alam mo merong tao sa tabi mo na kaya kang patawarin at kayang ibigay niya sa'yo yun, inaabuso mo. Tatandaan ninyo, hindi lahat ng mga taong nasa tabi nyo ngayon ay magsistay sa inyo. Posibleng bukas, pagising ninyo, wala na sila dahil napagod na. Oo, makakahanap tayo ng bago, pero hindi ang taong ibinigay na sa'yo, pinakawalan mo pa at inabuso mo. Tao lang tayo, meron tayong hangganan. Huwag nating abusuhin yung mga taong andyan, laging iintindi sa atin para yakapin yung mga pagkakamali ninyo. Hindi tayo perpektong tao, pero huwag nating gawing bisyo ang pagkakamali. Lagi nating tatandaan at ipaparamdam sa taong mahal natin, sa bawat tamang ginagawa mo, kapalit nun ang pagmamahal na pangmatagalan.
Huwag pag-usapan ang hirap ng sitwasyon ng ibang tao. Lalo na kung puro panghusga ang mapupuna mo sa kanila. Oo, madaling magsalita lalo't hindi ikaw yung nasa sitwasyon nila. Hindi man sila makaahon sa kahirapan ngayon, hayaan mo sila. Dahil binigay ng Diyos ang pagsubok na yan dahil alam niyang kaya nila. Kaya nilang lagpasan. Magpasalamat ka ako dahil hindi ikaw yung nasa kalagayan nila. Dahil baka hindi mo kayanin yung hirap na pinagdadaanan nila. Lagi mong tandaan, bilog ang mundo. Baka dumating yung araw na ikaw yung makakaranas ng pinagdaraanan nila. At sila naman yung tatamasa ng ginhawa na meron ka ngayon. Kaya huwag magsalita ng tapos.
Yung mga magulang natin, nung mga dalagat binata, hindi nangungutang, pero nung lumabas ka, nakuha nilang mangutang para sa iyo. Alam niyo po, wala namang magulang na, wala namang tao na gagawin na lunukin ang kanilang pride para sa iyo, maliban sa magulang mo. Yung totoong gagawin lahat, mangungutang kahit mapahiya, ibibigay lahat-lahat para sa kanyang anak. They were the only person who are more than willing to be in debt for you. Sila yung gagawin kahit mapahiya para sa anak. Marami pong mga magulang, again, natutong lunukin ang pride para sa kanilang mga anak.
Yung mga barkada mo, tutulong yon hanggat kaya nila. Pero pag hindi na nila kaya, hihinto na yon. Yung mga natulungan mo, tutulong sila gaya ng naitulong mo sa kanila. Pero pag kalagpas na ron, hihinto na rin. Alam niyo po, yung mga magulang, sila yung klase ng tao sa buhay mo na habang tinutulungan ka, hindi ipaparamdam sa'yo na kawawa ka. Sila rin yung klase ng tao na habang tinutulungan ka, hindi ipaparamdam sa'yo na pabigat.
Ano yung mas masakit? Yung iniwan ka? O yung hindi ka binigyan ng pag-asa sa kanya? Para sa akin, pareho naman silang masakit. Pero kung iisipin, mas masakit yung una pa lang, wala ka na agad pag-asa. Kasi yung iniwan, kahit pa paano, kahit minsan sa buhay mo, nabigyan ka ng pagkakataon na magkaroon kayo ng koneksyon at may paramdam yung pagmamahal mo. Hindi tulad ng hindi binigyan ng pag-asa. Umpisa pa lang, talo na. At kahit kailan, hindi magiging kayo. Na kahit ibigay mo ang lahat, bandang huli, hindi ka magiging sapat. Filipino mindset. Pag manahimik ka, guilty ka. Kapag sumagot ka, ma-attitude ka. Kapag magpaliwanag ka, daming dahilan. Kapag sinagot mo, bastos ka. Kapag nagsorry ka, pakitang tao ka. Kapag pinatulan mo, masama ka. Hay, wala kang lulugaran.
Ang simple lang naman eh. Kung gusto mong pagkatiwalaan ka, dapat maging tapat ka. Masarap kasing pakisamahan yung tao na tapat sa'yo eh. Hindi niya kasi sasayangin yung oras mo. Hindi ka na nag-aalala, ah, hindi mo na kailangan magtanong sa iba. Pag nagsinungaling kasi yung isang tao sa'yo, kahit yung mga sinabi niyang totoo, parang ke-questionin mo eh. Yung katapatan, kumbaga sa regalo, sobrang mahal niyan eh. Kaya huwag mo asahang may bibigay sa'yo yan ng mga walang kwentang tao.
Tandaan niyo po, sa lahat ng mga anak, walang anak ang nagtatagal ang galing ng hindi marunong tumanaw sa magulang. Walang anak ang nagtatagal ang yaman ng hindi marunong magpala sa magulang. At walang anak ang nagtatagal ang tagumpay ng hindi marunong isama ang magulang sa tagumpay. Pag ikaw ay yumaman, gumaling, Nagtagumpay sa buhay at naging masuwayin ka sa magulang mo, tandaan mo, hindi magtatagal yan. Babawiin ng Diyos. Babawiin ang buhay. Hindi magtatagal. Yung dapat ay magtagal sa buhay mo. Ayan, walang anak yung magtatagal ng yaman nang dahil sa yaman, naging mas mababa ang tingin mo sa magulang mo. Walang anak ang nagtatagal sa tagumpay nang dahil sa tagumpay, naging mababa ang pagtingin mo sa magulang mo. At walang anak ang nagtatagal ang husay sa buhay na naging mababa ang pagtingin sa magulang.
Hindi sa lahat ng panahon mangyayari ang mga pinlano mo. Minsan nga, kung kailan maayos na talaga ang lahat, dun merong dumarating na problema. Kung hindi natin aaminin na may problema, eh hindi tayo mag-aaksaya ng panahong alamin at ayusin ang mga bagay-bagay. Sana mag-aksaya rin tayo ng panahong alamin kung ano ang problema, saan ba tayo nagkamali. Kasi kung malalaman na natin ang problema, hindi malayong malaman din natin kung anong solusyon.
Ang simple lang naman eh. Kung gusto mong pagkatiwalaan ka, dapat maging tapat ka. Masarap kasing pakisamahan yung tao na tapat sa'yo eh. Hindi niya kasi sasayangin yung oras mo. Hindi ka na nag-aalala, ah, hindi mo na kailangan magtanong sa iba. Pag nagsinungaling kasi yung isang tao sa'yo, kahit yung mga sinabi niya totoo, parang ke-questionin mo eh. Yung katapatan, kumbaga sa regalo, sobrang mahal niyan eh. Kaya huwag mo asahang may bibigay sa'yo yan ng mga walang kwentang tao.
Palagi akong nakakaramdam ng takot na baka isang araw, magsawa at iwan mo ako. Hindi ko kasi kaya yun eh. Pero may isa pang tanong sa isip ko. Takot ka rin ba kaya na mawala ako?
Isa sa mga pinakaimportanteng sangkap ng pagsasama, kahit kamag-anak o kaibigan o kahit asawa, syempre, yung ano, yung tiwala. Ang tiwala, inaabot daw ng taon para mabuo, isang segundo lang para masira, at habang buhay para maayos. Yung pagpapatawad, madali lang yun eh. Yung magtiwala uli, yun ang medyo mahirap pagkatapos kang masaktan. Kasi ang tiwala raw parang pambura, lumiliit kada nagkakamali ka. Kaya dapat pahalagahan natin yung tiwala dahil yung tiwala raw yan ang patunay ng pagmamahal.
Ang sarap magkaroon ng partner na kahit L D R kayo o magkalayo man kayo, ay hindi niya pinaparamdam sa'yo na mag-isa ka. At hindi hindi siya nagpapatukso sa iba. Bagkus, gumagawa pa siya ng paraan kung paano mapanatili ang communication niyong dalawa.
Araw-araw
Sabi sa isang lyrics ng kanta, kailan mo naramdaman na hindi mo na ako mahal? Ang sakit ano na hindi natin alam kung kailan tayo hindi na mahal ng isang tao, na akala mo mahal nyo pa yung isa't isa. Pero ang totoo, ikaw na lang talaga yung nagmamahal. Hindi rin natin maintindihan kung saan ang galing, kung ganong pakiramdam niya kahit alam mo naman na ginawa mo naman ang lahat para mas tumibay yung relasyon niyong dalawa. At gigising na lang tayo na bibitaw na lang sila. Ang dami mong tanong na nahihirapan kang sagutin para sa sarili mo dahil ang gusto lang niya, tapusin na. At dito natin nararamdaman na kung ano ba talaga yung pagkukulang natin, kung napasaya ba natin siya, kung naibigay ba natin lahat ng pangangailangan niya. Dahil sa biglaang pagbitaw nila. At ang pinakamasakit doon, baka matagal ka na talaga niyang hindi mahal. Na kumakapit na lang siya, hindi dahil sa mahal ka pa niya, di yung kapit na natatakot siyang mag-isa ka na.
Ang tunay na love ay hindi binabase sa dalas ng pagsasama. Hindi rin sa yakap at dami ng halik, kundi sa respeto at tiwala sa isa't isa.
Nagsisi ka ba? Hindi. Kasi nung pinili kita, alam ko na dadaan ako sa pinakamahirap na sitwasyon. Kasi umibig at nahulog ako sa panahon na bawal. Pero palagi mo itong tandaan na isa ka sa pinakamaganda at masayang desisyon na pinili ko. Ingat ka palagi.
Hindi na mauulit. Na-experience nyo na ba yon na ilang beses na sinabi sa inyo na hindi na mauulit, hindi na kita sasaktan ulit, huwag ka lang mawala. Pero dinalas-dalasan niya yung pagkakamaling madalas mong ibinibigay yung pagkakataon kaya hindi siya natatakot gawin yung maling dapat na hindi niya ginagawa. Marami sa atin na kahit bigyan mo ng maraming pagkakataon, mas dinadalasan nila yung pagkakamaling hindi na dapat nila ginagawa. Tapos sa huli, ikaw pa yung masisisi. Kung iisipin natin, mapagpatawad naman talaga ang pag-ibig. Pero ang pag-ibig, meron itong hangganan kung hanggang saan mo kaya magpatawad at magbigay ng pagkakataon. Sinasabi nila marami daw dahilan, kaya daw nangyayari mga pagkakamali na yon. Pero kung yung dahilan na yon ay inayos ninyo at alam mo sa sarili mo na meron ka rin pagkakamali, hindi lang dapat ito isinisisi sa isang tao. Ang isang relasyon, parehas kayong responsable.
Humantong man tayo sa pinakamagulong sitwasyon, tandaan mo, hindi hindi yun magiging rason para bumitaw ako sa ating relasyon.
Kakapit ako. Gaya na lagi pagkapit mo. Dahil mas gugustuhin kong humarap sa mga pagsubok na kasama ka kaysa magsimula ulit nang walang kasiguraduhan sa iba.
Itanong mo sa akin kung sino aking mahal. Itanong mo sa akin, sagot ko'y di magtatagal. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan. Ang aking tunay na nararamdaman.
Sa mga barkada ko, tunay kong mga kaibigan, kamusta na? Hindi man tayo magkakasama tulad ng dati. Masaya ako sa bawat tagumpay na naabot nyo. Lagi niyong tatandaan na ako pa rin yung kaibigan nyo. Sana dumating yung panahon na magkakasama ulit tayo. Balikan ang masayang alaala ng kahapon. Hindi man natin maibalik ang nakaraan. I always pray na lahat tayo magtagumpay at maging masaya sa kanya-kanyang buhay natin. Isa kayo sa pinakamasayang bahagi ng pagkatao ko. At babaunin ko yan habang buhay.
Kung ang buhay mo ay walang problema, walang konsumisyon, walang magulo, walang sakit ng ulo, ibig sabihin nun, wala kang jowa.
Lahat tayo nakakaranas ng pader na humaharang sa dadaanan natin. Minsan kasi, nagkakamali tayo ng daan, ibang direksyon yung napupuntahan natin. Eh, parte naman talaga ng buhay ang pagkakamali. Maganda nga yun kasi pag nagkamali tayo, eh, siguradong may pagbabago, may bago tayong iisipin, may bago tayong gagawin, may bago tayong susubukan. Pag may pader na humarang sa daan natin, dapat hindi tayo tumigil. Dapat humanap tayo ng ibang daan. Pwede kang sumampa sa pader, pwede mong ikutan. Kung minsan naman, kailangan wasakin mo talaga <laughs> yung pader para makalusot ka. Okay lang na hindi mangyari yung gusto mong mangyari. Ang hindi okay, eh yung hindi mo man lang sinubukan gawin yung alam mong kayang-kaya mo naman gawin.
Ayun nga, marami mga pagkakataon na nawala at ngayon ay naging sana. Na sana okay pa ang lahat kung hindi lang nangyari to. Na sana masaya pa tayo kung walang nagloko. Marami yung sana, pero ang tanong, maibabalik pa kaya? Siguro oo, kung sa panaginip. Pero hindi na ulit mararanasan sa totoong buhay.
When you are good to your parents, especially to your mother, suswertihin ka sa buhay mo. ninety-nine percent po ng mayayaman, tingnan nyo, mabait sa nanay. Pag mabait ka sa nanay mo, malakas mag-bless ang mga nanay. Kung gusto nyo nga mabago ang buhay nyo, kung gusto nyo maging okay kayo, kung may galit kayo sa mga nanay nyo, alisin ninyo. Kasi kahit anong sabihin ninyo, nanay nyo yan. Utang nyo ang buhay nyo dyan. Kung hindi man para sa inyo naging mabuting nanay yan, nanay nyo pa rin yan. Hindi porket hindi kayo ginawa ng mabuti, eh, karapatan nyo nang gawan din sila ng masama. You do not counter bad things with another bad thing. Di po, ilang taon na lang mabubuhay ang nanay mo, hindi pa huli ang lahat, magpakabuti ka sa nanay mo. Tingnan mo, pag sinabihan ka ng nanay mo, pagpalain ka anak. Pag pinagdasal ka ng nanay mo, kahit gaano kasama ang buhay mo, maaayos yan.
Matuto kang magstay sa taong kahit sobrang dami na ng nagawa mong mali sa kanya, ay nandyan pa rin siya para mahalin ka. Yung tipong kahit lumuha man ng paulit-ulit ang kanyang mga mata, ay baliwala lang sa kanya, basta't ang importante magkasama lang kayong dalawa. Yan ang mga totoong nagmamahal, yung mas iniisip ang manatili kaysa palakihin yung pagkakamali. Diyan mo masusukat kung gaano siya katibay, kaseryoso, at kung gaano kalaki yung pagmamahal niya sa'yo. Tandaan mo, lahat man ng tao deserve ang mahalin at alagaan. Pero kapag gantong klase ng tao ang minahal mo ngayon, mas deserve nila ang pahalagahan at ingatan.
Hindi lahat ng mga taong malapit sa'yo ay kakampi mo. Yung iba, pakitang tao kunwari, concern sa'yo, pero palihim kang sisiraan sa ibang tao. Dapat mag-ingat sa mga taong plastic, inggit at insecure. Dahil kahit anong bait mo, magugulat ka na lang may lihim na galit pala sila sa'yo. Sisiraan at magkakalat ng chismis, mahila ka lang pababa.
It's a friendly reminder that love is not a feeling. It is a commitment. Alam mo, sa totoong buhay, Hindi naman palaging masaya ang isang relasyon. Dadaan at dadaan kayo sa maraming problema, maraming pagsubok, maraming misunderstanding, tampuhan, away, at haharap kayo sa buhay na hindi naman madali. Magkakaroon kayo ng sawaan, mawawala yung excitement, yung spark, kasi nasanay naman talaga kayo sa isa't isa. Pero alam mo, sana ang huwag mawala sa inyo is yung piliin yung mahalin yung isa't isa. Na sana kahit anong pagdaanan yung pagsubok, andyan kayo para sa isa't isa. Lagi niyong pinipiling tulungan, pahalagahan, at mahalin yung isa't isa. Remember that love is a choice and always choose to love each other. Okay?